So, hindi, galing ako ng Iba. Pumunta ako dyan sa court. Tapos, andito na ako sa parteng Iba pa rin, papunta na ng ano, San Antonio. So, may nadaanan ako rito mga paninda, oh. Ito, mani, pakwan, sibuyas na puti, sibuyas na, ay, dilaw, sibuyas na dilaw. Ito yung sibuyas na ano, ng buding, masarap yan. Ito, ang dami mangga, oh. Magkano kilo? 180? Tama ba?
160 at, oh, 160. Oh, 160 po dito.
Ito?
Yan po ay 150 ata ba dyan?
Iba pa rin ba to?
Opo, dito lahat po yan.
Iba?
Sa Iba.
Tapos yung Ano to?
Yun po.
Kinalabaw ba ang tawag dito?
Opo, kinalabaw po ito.
Yun.
Yun po, piko.
Piko.
Opo.
Kasi yung piko sa ano, San Antonio, 120. Pero dito galing. Pero 130 ang sabi niya, no? Yung piko.
Ibigay ko po 120 na lang.
Pareho lang sa San Antonio?
Opo. Bago po yan.
Ha?
Mahal po kasi ang kumpra natin dyan.
Ang mahal ng presyo nyo. So, ito kay Mito. Magkano pa?
80 po.
Hindi na sila fresh, ano? Hindi na. Akala ko pag norte mas mura kaysa doon sa San Antonio dahil alam ko nanggagaling to sa Cabangan, marami eh.
Depende po sa kumpra eh. Dito lang po yun sa
Doon kami namimili noon sa Cabangan eh. Yung tiklis-tiklis.
Pag tiklis po talaga, makakamura kayo dun.
Sa Cabangan.
Sa tiklis po.
Oh, may tanong ako. Kanino yung mga basura na yun? May nakita akong lamesa. Nasa basurahan
Baka po yung nagpapagawa.
Ha?
Nagpapagawa.
Ang alin? Sino may-ari ng bahay na yun? Kasi kursunada ko yung lamesa na yun, no? May nakita akong lamesa doon, hindi, doon sa likuran nitong sasakyan, eh. Yung para bang mga pinutol na deform na kahoy. Hindi ko na picturean, ah. Sayang. Ayun siya, oh. Ayan. 3,000 daw, hindi pa ayos. Uwi na nga ako.
Sarap ng ulam mo. Anong ulam mo? Sarap niyan. Ano yan, paksiw o sarsyado? Ha? Ay, prito. Sige, thank you ah. Magkano man rito?
120 po.
Per kilo?
Ay, hindi po per galon.
Ah, tinataga mo yata ako ah.
Ay, hindi po.
Ha?
Yun po ang bilin sa amin lang ng aming.
Ay, meron kang boss?
Opo.
Hindi ikaw? Kaya naman pala.
Kaya mahirap po magbaba, hindi po amin.
Sa bagay, oh.
Baka kami ang
Ah, sige, punta ako sa palengke. Diyan sa Cabangan. Ito yung bayan ng Botolan, no? Ang ganda na ng ano nila, lugar nila. O yung pinaka downtown. 7-Eleven. Sports complex nila yun, no? Ang laki. Umasenso bigla itong Botolan na to eh. Ang dami kasi ano rito, yung quarry. Pero yung palengke nila, yung pa rin luma. Pero yung mismong ano nila, I think public office. Maganda na siya eh. Talo pa ang San Antonio, Zambales. Eh, ang laki ng pera ng San Antonio dati. Sa Hanjin, mga tourist. Laki ng nakukuha ang pera dyan. Ayan, ang ganda ng ano nila. May school dito ng criminology. Ayan, mga naka-uniform sila. Ito may malaking ano rito, yung ilog na kanilang, ayan, ang daming barko dyan, oh. Mga barko po yan. Na nag, ano ba tawag doon? Yung nangunguha ng mga buhangin? Dredging. Yan po. Kasi ang daming buhangin dito eh. Marami pong buhangin dito. Ang ganda dyan. Ayan. Tingin ako ng tanim dito. May mga tanim akong gusto rito, yung mga mangga. Golden mango yata o king mango kung mayroon sila. Tanong ko kung mayroon. Malalaki ang bunga na, natikman ko sa ano, nung nasa barko pa ako. Tignan ko nga yung tanim nila rito.
Ay, bigay ko. Ay, wala akong cellphone.
So ito yung binili ko, Golden Queen daw to, 250 ang isang puno, maliliit.
Ay, ito.
Bubuhayin ko pa. Ito magkakano to, ha, Manang?
Ayan ang Indian. Indian. Kinalabaw yan, sir. Ayun, oh, siya.
Ay, kinalabaw siya.
Oo, kinalabaw.
Ah.
Oo, sir.
Kaya lang isa. Hmm. Huwag lang mabali, ano?
Hindi, hindi mabalik.
Pero pag nabali, magkakasanga pa.
Oo, sir, pero maging seedling na siya. Hindi na siya grafted. Matagal na bago mamunga.
Pero matagal to bago mamunga siguro, mga 5 taon.
Ay, hindi. Mas madaling mamunga yan eh.
3.
Tatlo. Garbis lang. Ha? Opo.
Ito yung matamis na sampalok.
Oo, sir.
Pero maliliit ang bunga.
Yan yung sweet.
Itong duwat,
What? Ayan, grafted din siya.
hindi pa siya masugpet?
Ay, hindi siya mapakla.
Sugpet, mapakla. Ha?
Mapakla yan pag ilaw pa.
Oh.
Pero pag hinog.
Magkakano yan?
Wala man.
Magkakano yan?
Ito, sir. 250 na rin.
250 rin? Saan ko na naman ilalagay ito kaya? Pero mababa pa, namumunga na. Asan dito yung puno?
Ah, wala dito, sir.
Sa 200 yun, di ba?
Maliit lang, maliit lang ito. 250 lang sila.
200 yun. Ha?
250 lang bentahan namin yan.
Hmm.
May benta yun. Eh, ilang taon lang yun, apo kong yun.
Ah.
Nalagaan na lang, sir.
Ay, mga bus, oh, Victory. Yan yung mga sakayan dito sa probinsya.
Sir, thank you, ah.
Ayun. Papunta yan ng iba. Tanong ako ng abuyo rito lang. Oh, yung mga wild.
Wild, ino-order pa po kasi.
In order? So wala kang alam na
Wala po kasing stock na ano yun, eh, yung <chuckles> kasi mahirap po mag-ano nun 'pag nakahuli po kasi kailangan benta kaagad.
mga baboy ramo.
Ay, mapera na sir ang hunter sa amin.
Oh, ano nang pinagkakakitaan nyo ngayon, sir?
Po?
Ano nang pinagkakakitaan nyo?
Ano lang sir, nagkikipag-construction.
Ay, construction na. Ah, sayang, gusto ko ng labuyo eh.
Ah.
Alagaan ko.
Ano sir 'pag labuyo kasi 'pag nahuli mo kasi yan, eh, di po kasi basta-basta nakakaalaga nun.
Hindi. Hmm.
Di naman po gaya ng manok na kumakain talaga ng <chuckles> feeds at saka yung ano 'pag nahuli mo.
Oh.
Saka wild talaga po.
Kung ano-ano lang kinakain nun.
Opo, sir.
Ah, sige pala. Oo, sige. Kakatakot bumaba rito. Madulas. Diretso ka sa kalsada, tapos may dadaan na malaking bus. Yun, masagasaan ka na. So, papasok na ako ng Cabangan eh. Oh, may Amerikano pa rito. <laughs> Amerikano yun ah. Yung nagbato ng, ewan ko ano yung ibinato niya. Ito, marami pang kabukiran dito. Ito, nasa kanan, hatchery yun eh. Ganda, ang ganda rin. Maganda po rito at ano, yung mapuno. Marami pang mga puno. Green. Pero summer ngayon dito. So ito yung Cabangan Public Market. Nung araw, pumupunta kami rito ng mother ko. Parang ang hirap puntahan kasi malayo sa amin. Mamamasahe ka pa. Dadaanan mo dalawang bayan eh. Parang ang hirap doon puntahan ng mga lugar na to. Pero pag may sasakyan ka, napakadali na lang nilang puntahan. Yung mabilis lang. Hindi katulad nung araw. Saan po bilihan ng mangga rito? Sa palengke?
Ba't doon wala sa highway?
Wala akong nakita. Pamilihan pa rin po yun, nasa looban. Ah. 7-Eleven, nasaan ang 7-Eleven dito?
Ay, doon banda.
Ah, malayo pa. Park ko lang sasakyan dyan, ha? Okay naman siguro mag-park dyan, ano? Sa tabi, ano? Ha?
Nakagilid naman.
Oo. So, yung pong building na yun, na palengke pa rin? Ito yung luma. Oo.
So lumang palengke raw to, mayroon pa pala sa loob. Hindi siya masyadong pansin na may bago na rin pala silang palengke rito sa Cabangan. Ay, magtatanong ako ng mangga rito kasi doon sa San Antonio, 120 yung kilo nung ano eh. Yung piko. Pero yung kinalabaw, 180, 160. Tapos yung tatanong-tanong tayo ng mga presyo ng ano, mga bilihin. Malaki pala ang palengke rito eh. Ito pa oh, nasa likuran lang ng ano, lumang palengke. Ngayon lang ako pumunta rito sa looban kasi kala ko ang palengke nila yung nasa labas. Saan bilihan ng mangga?
Po.
Mangga.
Yan po sa ano po ito.
Dito?
Bakit dito sa prutasan wala?
Ay, yung bang prutasan talaga?
Diyan, o kaya po. Ay, sarado yata. Diyan lang yata.
Oo.
Meron po along the highway.
Naalala ko ang Cabangan nung araw. Pumunta ko rito, tiklis-tiklis. Saan nga nabibili yun noon?
Ay, dito rin, kaya lang wala pa kasi marami ngayon, sir. By March.
March pa. So, hindi pa sila hinog ngayon.
Meron naman, kaya lang, mahal pa. Pero meron din po doon along the highway.
Wala akong nakita.
Ay, wala yung prutasan doon. Sa may Methodist Church lang po, sir.
Pero dito yung prutasan.
Sa kanila din yun.
Ah, ganun ba?
Kulang pa sa'yo? Ilang kulang?
Cabangan. So, ito yung mga bilihan. Hindi masyadong marami.
Yellow pin.
Oh.
Hipon na maliliit, jumping, jumping. Galunggong.
Prutas! Saan prutas? Dito?
Yan sa tagiliran.
Dito?
Opo. Doon, diretsoy mo lang yan. Yan, pag ganun. Dito ang prutasan na, oh. Yan po, dito sa kabila po. Tapos yan po.
Ah, thank you. Thank you. Oops. Asan ang prutas?
Sarado po.
Sarado sila. Hindi mo bubuksan?
Doon po sila sa may tabing highway.
Ah, yun nando doon?
Opo, sila din po.
Oh, okay. Hey there, sir. There you go. Amerikano yun, ano, nakasalubong ko.
Ano kalabasa?
Ikot-ikot lang. Ito yung tinuturo nilang prutasan. Alam mangga. Walang mangga maganda. Ito, ang daming buko. Magkano buko nyo?
35, sir, may 40.
Oo.
Ano pong laman, ate? Ano pong laman ng buko? Pang buko salad.
Nagmahal na rin ang buko. Di ba 25 dati?
Ano pa po yun? Panahon pa po yun ng ano?
Ng pandemic?
Before pandemic.
Ay, ganun? Oh. Ah, wala magbabalat. Wala kayong mangga ngayon?
Hinog lang po.
Ayun na yon, wala nang iba. Wala nang iba.
Ganyan lang po kinalabaw lang.